Welcome back mga ka-YouTube. Part three tayo. I-install lang ko ng operating system. Tingnan nyo ha. Nagsaksak ako ng U S B bootable installer device ko. U S B bootable device na installer. May nakasave na Windows ten operating system dyan na bootable. Pag pumunta tayo sa bootable boot sequence o kung ano man, kung bootable device ang nakalagay dyan, pare-pareho lang yun boot sequence. Pansinin nyo, naging tatlo, di ba? Nandiyan dyan yung U S B disk three point zero. Oh. Ah, ito yung binabasa niya. Ito yung Transcend na one two eight. Ito yung yung U S B. Ito. Siyempre, ah, magbuboot tayo sa U S B. Lagay natin siya sa pinakataas. Ayan. Diba? Nasa taas na yung yung U E F I U S B disk three point zero. Ito. Ngayon, apply. Apply. Yan. Okay. Tapos, exit. Okay. Spacebar. Pero kahit di ka na mag-spacebar, pero para sure, click mo yung spacebar. Ah, pasensya na nga pala sa ano, dun sa mga naunang video, dun sa part one. Sa part one, patayo. Dun sa part two, hindi na, hindi napatay yung electric fan, kaya ang ingay. Pasensya na at medyo ngayon na lang kasi kami um-, uli bumalik sa ano, paggawa ng video. Ayun o. Binasa na installer. Okay. Next, next lang yan. Next. Install now. Setup is starting. Pasensya na ah. Kasi yung part one, patayo. Yung part two, okay na, pa landscape na. Pero ang ingay naman, hindi napatay electric fan. Yun nga lang, hindi ako tumagaktak noon. Eh katulad ngayon, walang electric fan. Tagaktak agad, init kasi sobra dito. Okay. Yan. Siyempre, check mo yan. Spacebar. Check yun. Uh, next. Tapos, custom install. Advanced. Ayan yung mga partition. Buburahin ko muna lahat yan. Pagpa-format muna natin.
Yan, tapos delete yung mga walang format, delete yan. Format. Tapos to, format. Tapos pag di-delete natin lahat yan, delete, delete. Yan, di ba? Wala na. one hundred nineteen point two gig. one two eight yan eh. Hindi lang, siyempre, hindi niya pinapakita yung kabuuan. Ngayon, kahit hindi na tayo mag-new, next na lang. Itatama ko saya ng, ano, nung, nung Windows program. Kaya, okay lang yon. Depende sa'yo kung mag-create ka ng new partition, kung hahatiin mo pa siya sa dalawa. Pero kasi ako, pag ano, ginagawa ko lang siya isa, tapos pag hindi ako mag-partition, next ko na lang kaagad. Automatic kasing mag-create ng partition yung, yung system para dun sa, sa cache nung storage device, dun sa system recovery. Siya na bahala dun. Pero kung gusto kong mag-, maghati, magdalawang partition, mag-new-new ako. Tapos, di-divide ko siya. Halimbawa, yung one two eight, divide ko siya sa dalawang sixty-four. Kasi dalawang sixty-four, one two eight eh. Okay. Tingnan natin, saglit lang to. Kung ganun kabilis ang ano, tawag nito. Yung three point zero lang yun eh. Yung ano, Gen three. Yung ito, to, to, to. Oh. P C I E three point zero, ah, N V M E S S D. Bilis lang yan. Halos, ano lang to. Minuto lang to. Hindi katulad ng, hindi katulad ng dati sa H D D, sa ganito. Pagka ganito, tumatagal na kulang-kulang isang oras eh. Bago matapos yung installation ng Windows pa lang yun, operating system. Kung mabagal-bagal pa yung processor, maliit ang ano, ang tawag nito, yung speed, maliit yung speed tuloy, <laughs> mabagal yung speed. Pero pag ito, medyo mabilis-bilis na rin ito eh. Pero syempre, depende rin sa, sa speed ng processor. Ayan, kita mo, dire-diretso. nine seventy. Pagtapos niyan, ano na kagad dyan? Finalizing. Hmm.
Diba? Yan na. Ganun kabilis ang pag, ano, install ng Windows ten sa N V M E na M dot two S S D. Tapos ng pati to. Saglit lang yan. Makikita naman natin sa kabuuan nitong video eh. Kung gaano ano, katagal lang aabutin. Kasi pagtapos niyan, next next na lang naman yan eh. Importante, basahin yung sinasabi nung display, yung pinapakita ng display, basahin para ano, katulad nga ng sinabi ko sa inyo, hindi nyo kailangan kabisaduhin ng mga bagay-bagay. Dahil hindi naman talaga dapat kabisaduhin. Kusa nyo yung maano, kusa nyo yung <laughs> makakabisado. Hindi nga matatawag na pagkakabisa yun eh. Kasi ang guide mismo, ano eh, ipapakita ng monitor. Ayan, oh, kita mo, di ba? Pagtapos niyan, pagtapos ng one hundred percent, ganyan kaagad. Tapos niyan, installing update, magpapa-restart na yan, tapos na. Ganun ang, ano, ang, ganun lang kabilis kapag ka mabilis ang system, tapos three point zero yung U S B, mabilis ang processor. Kumbaga, ano na lang, ah, uh, saglit na saglit lang talaga. Ayan na. Ano ba nakalagay? Finishing up. Oh, di ba? Tapos, pagka-restart natin, tanggalin na natin to. Tanggalin mo na yan. Mm, okay na. Tapos na yun. Kusa na yan. Papakonect na lang yan sa internet. Tapos eh, basta, basahin nyo lang yung ipapakita ng monitor. Yung i-display ng monitor. Katulad niya, di ba? Kasi kung nakakabit pa rin to, mag-uulit-ulit tayo sa simula. Babasahin ulit to. Bootable device, first boot device. Nakasaksak siya sa, ano, U S B. Babasahin siya kasi nakaset. First boot device. Dito pupunta eh, yung system. Kaya uulit-uli yun pagka hindi mo napansin. Para ka uling babalik doon sa simula. Kaya pagkatapos nun, pag pinarestart na ng system yung, ano, yung setup, hugutin mo na to. Ganun sa Windows ten, hindi katulad sa Windows seven. Dati, huwag mong huhugutin yung bootable U S B mo. Okay. Ah, uh, hindi na natin tatapusin. Pinakita ko lang sa inyo kung gaano kabilis. At kung Ano ba nangyari? Ah, problem solved ba? Mission accomplished? Job well done? Oh, eh, ganun naman talaga. Pero dahil sabi ko nga sa inyo, mabilis lang. Sige, tuloy na natin. Tingnan natin, tingnan mo. Saglit lang yan. Ilang minuto lang naman to. Hindi naman magtatagal to ng ano. Hindi aabot ng kalahati, <laughs> di ba? Walang kalahating oras to. O, ayan o, just a moment na. O, di ba? Hmm. Ang model natin, ano ah? Mm, Inspiron i five seven thousand na Dell. Pero siyempre, uulitin ko yan. Pinakita ko lang sa inyo kung paano matatapos yung problema. Kasi akin yun eh, one two eight gig na yun, pantes ko yun eh. Inaantay ko pa yung binili nung biniling storage device nung may-ari. Ayan o. Oh. Mm, siyempre, ano ba, region natin, di ba, Philippines. Magpasa ba? Uy, magpasa yata. Ayun, o, di ba? Philippines. Next. Just a moment. Mm. Next mo lang yan. Nasa sa'yo, kung mag-a-add layout ka pa. Skip lang sa akin yan. Connect. Wala tayo. Skip muna. Uh, connect now. Save time later. Ano lang muna. Kasi, pantest lang yan eh. Pero kung sa may-ari na yan, i-connect ko sa ano yan. I-connect ko sa internet.
Ayan. Bakit ko i-connect sa internet? Para habang nag-i- habang nagse-set up siya, nagda-download ng driver yon automatic. Hinahanap niya yung compatible driver na para dito sa laptop nito mismo. Yun ang kagandahan sa Windows ten. Okay. Uh, do more across device with activity history. No lang muna sa akin yan. Depende na kasi sa may-ari kung ano eh. Kung, ibig sabihin, kung anong ginagawa niya sa ibang device, cellphone, o kung ano man. Eh, sa akin, uncheck muna lahat yan. Privacy na yan. Uncheck lahat yan. Tapos, accept. Just a moment uli. Ayan na, Windows. We're getting everything ready for you. O, di ba? This might take several minutes. Saglit na saglit lang yan. Pagtapos niyan, okay na. Pwede mo nang gamitin uli yung laptop mo. O, di ba? Kasi nga, sira yung storage device. Uy, lumandag pa. Sira yung storage device. Hynix two five six gig. Malinaw ba? Halos ilang minuto lang, di ba? Almost there, oh. Hmm. Di ba? Ayan na. Ayan, oh. Searching for display driver. Kung nakakabit tayo sa internet, kung nakakonect tayo sa internet, huwag nyo munang i-shutdown yung computer nyo. Kasi sasabihin nito mismo kung nakumpleto niya na ba yung mga driver, kung na-install niya na ba, kung na-download niya na at na-install niya na, sasabihin niyang kusa yun, restart your system. Okay? Okay ha, para ma-check nyo, punta muna kayo dito sa My Computer. Halimbawa, My Computer. My Computer. Ayan. Punta kayo dyan. Punta kayo device manager, properties, device manager.
Yan, oh, yung mga ano, yung mga kulang na driver, oh. Dami po, oh, di ba? Ayan, oh, puro mga anong device, oh. Kung nakakonect tayo sa sa internet, automatic, habang tinatapos niya yung ano, di ba kanina, sinasabi niya, connect to internet. Kaya niya sinasabing ganon, para ma-download niya na yung mga driver, ma-ready niya na. Para sa katapusan ng installation, nung setup mismo, pagsiset up ng operating system, kompleto na rin yung mga driver. Ibig sabihin, magagamit mo na siya ng walang problema. Walang problema sa display, walang problema sa camera, sa mga tinatawag na uh, yan, yung fingerprint. Yung mga fingerprint, di ba? Okay. Ganito na lang. Kung nagustuhan niyo yung topic natin, huwag kalimutang mag-like, ha? Mag-subscribe, share sa mga friend, at mag-comment kung ano yung mga gusto nyong itanong pa at gagawa natin ng video. Sa ngayon, uh, simula na to uli ng ano, ng paggawa ko ng video dito nga sa YouTube channel ko. Tuloy-tuloy na to. At sana huwag kayong magsawang sumuporta sa aking munting channel. Hanggang sa muli, this is JAYNNY, signing out.